Karaniwang kapag binabanggit ang mga inapo nina Adan at Eba, ang unang naisip na nangyayari sa mga tao ay ang kwento nina Cain at Abel. Gayunpaman, maraming madalas na nakakalimutan ang iba pang mga salaysay sa Biblia na naglalarawan sa iba pang mga anak na lalaki at anak na babae nina Adan at Eba. Ang video na ito ay itutuon ko ang aking atensyon partikular sa mga anak na babae nina Adan at Eba na mga anak na babae, kung ilan sa kanila ang umiiral gamit ang mga mapagkukunan tulad ng aklat ng Jubilees. Ang banal na Biblia at sinaunang tradisyon ay galugarin ko at talakayin ang kasaysayan ng mga anak na babae na ito. Kaya kung ang paksang ito ay tumagilid sa iyong interes, huwag mag atubiling bigyan ito ng katulad at iwanan ang iyong puna. Sundin kasama ako para sa karagdagang nilalaman na ito ang hindi mabuting kwento ng mga anak na babae nina Adan at Eba na isang paksa na bihirang tinalakay na madalas na hindi napapansin ng mga teologo sa Biblia. Ang mga iskolar at maging ang mga nakaka usisa tungkol sa sagradong mga banal na kasulatan ay ang misteryo na nakapalibot sa mga anak na babae nina Adan at Eva na karaniwang binabasa ng mga tao. Ang Biblia at nakatuon sa mas kilalang mga anak nina Adan at Eva, Cain ang panganay at Abel ang pangalawa. Subalit madalas nilang nakalimutan na si Adan at maraming mga anak na babae bilang ang teksto sa Biblia sa Genesis Kabanata lima. Mga apat at lima ay nagpapakita ng nakakaintriga na impormasyon tungkol sa mga anak na lalaki at anak na babae ni Adan. Ang teksto ay nagbabanggit na pagkatapos ng pagdala kay Set si Adan ay nabuhay sa loob ng walong daang taon kung saan siya ay nag-aasawa ng mga anak na lalaki at anak na babae na sumasaklaw sa siyam na raan tatlumpung taon ng buhay hanggang sa kanyang kamatayan. Ang Biblia ay hindi nagbibigay ng mga pangalan ng mga anak na babae nina Adan at Eba, ngunit may iba pang mga teksto mula sa mga sinaunang tradisyon ng mga Hudyo na tumutukoy sa ilan sa kanilang mga pangalan. Kaya batay sa aklat ng Jubilees ay babanggitin ko ang mga pangalan na anak na babae ni Adan at Eva. Ang mga anak na babae ayon sa mga sinaunang tradisyon ng mga Hudyo na nag-aalok ng mga pananaw sa mga hindi gaanong ginalugad na mga numero para sa mga hindi pamilyar sa aklat ng mga Jubilees ay kilala rin bilang maliit na Genesis dahil sa koneksyon nito sa salitang Jubilee na nangangahulugang kagalakan.
Ito ay bahagi ng Apokrifa ng Lumang Tipan at isinasalaysay ang paglikha ng mundo, ang pagbuo nina Adan at Eba pagkatapos ng pagbagsak, at sabihin ng mga kwento ng iba't ibang mga karakter ng Lumang Tipan, lalo na mula sa aklat ng Genesis. Habang hindi ito isang kamakailang teksto, ang pinakalumang manuskrito na kung saan mayroon tayong mga petsa ng pag-access pabalik sa humigit, kumulang na pitong daang bago ang Kristo. Gayunpaman, ang manuskritong ito ay isang kopya ng isang mas matandang gawain na iniuugnay ng ilang mga iskolar. Ang aklat ng mga Jubilee sa aklat ng mga Kronis na nagmumungkahi na ang eskriba na si Ezra ay maaaring magkaroon ng isinulat ang teksto. Subalit ang aklat ng Jubilees ay nagsasabing ang tunay na may akda nito. Si Moises ba ay tumanggap ng isang paghahayag mula sa isang anghel sa Mount Horeb ay kapansin. Pansin na binanggit ng Biblia na ginugol ni Moises ang apat na pung araw at apat na pung gabi sa Mount Horeb nang hindi kumakain o umiinom ng tubig sa piling ng Diyos. Sa kasaysayan, dahil sa antigong panahon ng teksto, hindi namin maaaring tanggalin ang posibilidad na si Moises ay ang aktwal na may akda ang aklat ng Jubilees ay nasisiyahan sa makabuluhang pagkakaroon ng kultura ng Israel na may maraming mga kopya na ipinamamahagi sa mga tao. Bukod dito ay binabanggit nito ang isa pang mahiwagang aklat na apokrifal. Ang aklat ni Enoch na malawak na kilala sa ang mga naunang Kristiyano at kahit na nabuo. Ang bahagi ng biblikal na kanon na ginamit ng mga ito ay binibigyang diin ang kahalagahan ng hindi pagtanggal ng aklat ng mga Jubilees dahil naglalaman ito Abrahamic traditions. Ang unang anak na babae ni Adan at Eba ay pinangalan ng Avan Avan sa Phoenician Hebrew ay nagdadala ng kahulugan ng potency o simpleng bisyo. Sa makatuwid siya ay asawa at kapatid ni Cain na naging anak din nina Adan at Eva ayon sa aklat ng mga Jubilees na ipinanganak niya. Ang Biblia bilang isa sa mga nagawa ni Cain matapos ang kanyang pagpapalayas dahil sa pagpatay kay Abel, ang lungsod ay tinawag na Enoch. Bilang karangalan sa kanyang anak na lalaki, ang pangalang Avan ay binanggit sa aklat ng Jubilees at sa iba pang mga teksto ng Abraham. Gayunpaman sa ilang mga tekstong ito tulad ng The Cave ng mga kayamanan, siya ay tinawag na Kelima.
Sa makatuwid, si Kelima ay ang asawa ni Cain at ang unang anak na babae nina Adan at Eva. Ayon sa mga tradisyon na ito, ayon sa ilang mga sinaunang Semitikong tradisyon, na ikatlong anak na babae nina Adan at Eva ay si Azura. Si Azura ay asawa ni Seth, ang pangatlo anak nina Adan at Eva. Ipinanganak matapos ang kamatayan ni Abel. Ang pangalang Seth ay may mga ugat na etymological sa Hebreo at ang kahulugan nito ay maaaring nauugnay sa ideya ng kabayaran o pagpapalit na ito ay may kaugnayan dahil pagkatapos ng pagpatay kay Abel ng kanyang kapatid na si Cain. Si Seth ay isinasaalang-alang ni Adan at Eva bilang isang kapalit ng banal na kabayaran. Para sa pagkawala ni Abel ay nakikita siya bilang isang matuwid at banal na inapo at sa kanyang linya sa kwento ng baha at ang kaligtasan ng sangkatauhan. Kung gayon si Seth at ang kanyang asawang si Azura ay isang link sa talaang kanan na nag-uugnay sa paglikha ng sangkatauhan sa mga huling kaganapan at mahahalagang figura sa tradisyon ng Judeo-Christian. Ang aklat ng Jubilees ay nagtatanghal ng isang kawili, wiling detalye, sa pamamagitan ng pagsasabi na si Azura ay sa una ay asawa ni Abel at naging byuda pagkatapos ng kanyang kamatayan. Matapos na dumating si Seth ay pinakasalan niya si Azura at mula sa kanilang union ang linya ni na Seth at si Seth mismo na naging paunang patriarkang linya na ito. Sa aklat ng Jubilees ay nagpapaalam sa amin na si Azura ay ipinanganak sa ang ika-anim na linggo ng ika-apat na Jubilee at ikinasal sa kanyang kapatid na si Seth sa ikalimang linggo ng ikalimang Jubilee. Sa ika apat na taon ng ika-anim na linggo ay ipinanganak siya. Ang ikatlong linggo ng ikapitong Jubilee, kasama si Noam na kanyang kapatid na babae, at ang anak na babae ni na Seth at Azura Enos ay isa sa mga anak ni na Seth at Azura, at kilala sa kanyang banal na paglusong at debosyon sa pagsamba sa Diyos. Ang pangunahing sanggunian sa Enos sa Biblia ay nasa Genesis limang taludtod anim hanggang labing isang naglalarawan sa kanyang talaang kanan, dahil ang mga sumusunod ay nabuhay si Seth ng isang daan at limang taon at si Bertoth, matapos na siya ay nabuhay na si Seth, ay nabuhay ng walong daan at pitong taon at nagbigay ng mga anak na lalaki at anak na babae sa kabuuang Seth, nabuhay ng siyam na raan at labindalawang taon at namatay siya sa abo. Nabuhay ng siyam napung taon at nagmamakaawa kay Kainan matapos niyang mainip kasunod ng taludtod sa Genesis, apat na taludtod, dalawamput anim na nagsasaad sa oras na iyon, ang mga tao ay nagsimulang tumawag sa pangalan ng Panginoon.
Ang talatang ito ay nagmumungkahi na ang Enos ay may mahalagang papel sa pagtaguyod ng pagsamba at debosyon sa Diyos sa kanyang panahon na nagmamarka ng isang panahon ng paghanap ng espiritual at relihiyoso kabilang sa mga inapo ni Seth. Kaya ayon sa sinaunang aklat ng Jubilees at Semitic Jewish tradition, si Cain ay nagpakasal sa kanyang kapatid na si Evan at binigyan ng linya si Cain. Si Seth sa kabilang banda ay nagpakasal sa kanyang kapatid na si Azura at nagbigay ng linya ni Seth. Baka nagtataka ka kung gaano karaming mga anak na lalaki at anak na sina Adan at Eba. Kung ang teksto sa Biblia ay nagpapahiwatig na marami silang mga anak na lalaki at anak na babae, lalo na isinasaalang alang na si Adan ay nabuhay ng higit sa walong daang taon. Sa katunayan, sina Adan at Eva ay ang pinaka mayabong na tao sa kanilang oras na si Eva bilang ang unang babae ay labis na mayabong at si Adan ay napakamayabong. Sa mga sinaunang tradisyon na ito ay mayroon silang daan, daang at daan, daang mga anak na lalaki at babae sa buong buhay nila sa mga modernong panahon. Ayon sa Guinness World na nagtala ng pinakamaraming bilang ng bata sa kasaysayan ng tao, hanggang sa alam natin na si Valentina Vasiliev ay naiulat na namatay siya sa edad na pitumpu't anim na iniwan ng animnapu't siyam na nakaligtas na mga bata na may dalawang namamatay lamang sa murang edad. Ayon sa Guinness World Records, Valentina Vasily, apat na hanay ng mga quadruplet, habang may iba pang mga ulat ng mga kababaihan na may limampung o kahit na animnapung mga bata na si Valentina Vasiliev ay nananatiling kinikilalang may hawak ng record. Subalit kung ano ang nais kong bigyang diin na si Eva ay lumampas sa lahat ng mga babaeng ito sa pagkamayabong dahil siya ay itinuturing na pinakamayabong babae sa kasaysayan ng sangkatauhan. Kaya kung ang isang babae ngayon o kahit isang daang taon na ang nakalilipas ay may kakayahang manganak ng animnapu't siyam na bata, ay maiisip lamang natin kung ano ang nakamit niya habang nabubuhay. Nabuhay siya ng mas matagal na umabot sa kahanga, hangang edad na siyam na raan taon ayon sa salaysay sa Biblia. Bukod dito, ayon sa mga tradisyon na si Adan at si Eva ay maraming mga anak na tinantya na nasa paligid ng pitumpung o higit pa. Ayon sa ilang mga haka-haka na isinasaalang-alang ang kanilang matatag na lakas sa kalusugan at pagkamayabong, pati na rin ang konteksto ng oras na pinapaboran.
Posible na mayroon silang daan, daang mga anak na lalaki at anak na babae, sa aklat ng Genesis Kabanata anim, taludtod isa. Nabanggit na habang ang mga inapo ni Adan ay dumami sa mundo, maraming magagandang anak na babae ang ipinanganak na hindi gaanong nabanggit na pagkamausisa. At si Eva ay may sariling etnikong paglusong dahil sina Adan at Eva ay orihinal na halo. Halong lahi na ito ay nag-ambag sa pagkakaiba, iba ng etniko ng sangkatauhan. Na habang ipinapakita ang maraming etniko at karera, lahat ay nagbabahagi ng isang karaniwang pinagmulan sa Adan at bisperas ang pag-aaral ng mitochondrial D N A na kilala bilang mitochondrial Eve Force na ito, ideya na nagpapahiwatig na ang lahat ng pagbabahagi ng sangkatauhan ang karaniwang ninuno sa kabila ng etniko at pagkakaiba, iba ng lahi na nakikita natin sa mundo ngayon. Sa makatuwid, ang mitochondrial genetic ay nagsiwalat na ang lahat ng mga tao ay bumaba mula sa parehong babae na nag-aambag sa ang kayamanan ng pagkakaiba-iba ng etniko at lahi sa ating mundo. Lahat ng pagbabahagi ng isang karaniwang koneksyon sa ating mga ninuno. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, hinihiling ko na suportahan mo sa pamamagitan ng pag-like at subscription na nag-aambag sa pagpapakalat ng video, ibahagi sa mga kaibigan, kapamilya, sama-sama tayong lumakad sa daan ng Panginoon. Muli, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa puntong ito, makita ka sa lalong madaling panahon.